Marami ding hindi nakakaalam na itong damo na nakikita mo lang sa paligid ay pwede palang kainin. Sinasabi ng lahat na ang dandelion ay talagang napakaganda nito sa liver. Dati dinadaan-daanan ko lang yan at akala ko talaga ay damo lang siya. So dahil nga sa ito ay makikita mo lang sa mga tabi-tabi, ay ito pala ay talagang napakaganda sa ating katawan. Ito ay talagang isearch mo sa Google, talagang napakaraming benefits. So sa pagkakataong ito ay aking isasalad naman. Nung nakaraan yung ugat ay aking ginawang kape. Napakasarap. Wala akong baking soda na pambabad kung kaya ito ay nilinis ko munang mabuti at saka ko nilagyan ng konting vetsin. So mga ilang minuto ay binanlawan ko pa ng mabuti-mabuti dahil nga ito ay makikita mo lang sa daan ng maraming sasakyan. Kung kaya ang ginawa ko dito ay talagang pinagtagal ko yung babad. So binabad ko na sa vetsin, binabad ko pa sa tubig na malinis na malinis at saka ko binanlawan ng husto. At saka ko ngayon ginawang salad. So guys, yung aking salad ay uh, bukod sa dressing ay nilagyan ko pa siya ng linga, yung sesame. Dahil ang sesame ay talagang kapartner ng mga ganitong salad. Hopefully makakita kayo ng dandelion leaves at talagang napakaraming benefits. Mag-search kayo sa Google kung ano-ano ang mga dapat na recipe nito. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!